Hi guys, this is Aljur Abrenica. Mapapanood niyo na rin po ako sa mga susunod na episodes ng F P J's Batang Quiapo Gabi-Gabi. Excited po ako dito sa Batang Quiapo. First of all, gusto kong pasalamat sa oportunidad na maging part ng isang successful na show. Very excited ako sa mga makakatrabaho ko dito sa production na to. Yung paghanga ko kay Coco, hindi alam ng tao na malaki talaga. Sa probinsyano pa lang, uh, talagang ang lagi ko ngang tanong, uh, paano niya nagagawa lahat? So, excited ako hindi lang sa makatrabaho siya, kundi sa pagkakataon na matuto sa skills niya, sa work ethic niya. Ipupush ko yung sarili ko to improve, to be worthy. So, yung paghahanda is more on self-development, at the same time yung character. Para meron akong may contribute, maging kapaki-panginabang yung presensya ko dito sa show na to. Yung makasama ka lang sa C C M Production at makasama ni Coco, eh malaki pong uh, karangalan yan. Kaya nagpapasalamat ako. Coco, thank you. And uh, maraming salamat sa C C M Production. I-like at i-follow ang C C M Film Production sa lahat ng social media accounts para sa exclusive videos katulad nito.